Mahilig sa gimmick ang mga kabataan. Lahat may kanya-kanyang klase at ibig sabihin dito. Ito ang gimmick ni Geraldine.
Gimik ko po noon ang makipag-inuman bago pumasok sa klase, nagyoyosi. Nag-e-enjoy ako kasi kasama ko yung mga kaibigan ko. Pero pagkatapos noon, pagka ikaw na lang mag-isa, wala na ulit, balik ulit sa lungkot. Parang eto na naman ito yung realidad, ito yung katotohanan ng buhay mo. Hindi ka masaya, pinipilit mo lang maging. So with all my gimmicks, ang kinahinatnan nun sa akin, distraction talaga. Talagang nagulo yung buhay ko, walang kinahinatnang mabuti, at ang lumalabas na lang sa bibig ko, gusto ko nang mamatay. Nagsasawa na ako. Lahat ng kaibigan ko na inasahan ko nung una, wala na akong nakasama at the end.
Iba naman ang gimmick ni Mark.
Sa lahat ng ginagawa ko, computer na lang. Halos doon na ako natutulog. Doon na ako tumitira sa computer shop. Isang araw yon, buong araw, hanggang madaling araw. Ganun ako na-addict sa computer. Kasi may hinahanap ako sa akin na kasiyahan na hindi ko makita sa bahay. Ayun. Kaya doon ko tinutuon lahat sa computer.
Dahil sa sobrang pagka-adik, huminto si Mark sa pag-aaral.
Kasi lagi na akong nagkakating. Ayan, lagi na akong lumiliban sa klase. Hindi na ako pumapasok ng school.
Inom, yosi, barkada, at adik sa computer at pagiging emo. Ito ang gimmick nina Geraldine at Mark. Mga gimmick na dulot ay pansamantalang saya lamang. Subalit, sadyang iba ang diskarte ng Diyos sa buhay ng dalawa. Isang araw, napadpad sila sa isang kakaibang gimmick.
Gimik stands for God is Moving in Kabataan. Ang layunin ng Gimik ay para abutin ng iba't ibang klase ng mga kabataan to help them develop and establish their spiritual, physical, intellectual, and social well-being para maging responsable citizens ng kanilang community.
Unti-unting natulungan ang dalawang kabataang ito upang magbago.
Simula sa pamilya ko, sa pag-aaral ko, sa personal kong buhay, sa emosyon ko, sa pakikipagkapwa-tao ko, lahat yon simula nung nakilala ko si Jesus, lahat yon nirestore niya sa akin.
Dati wala akong pakialam sa mga taong nakapaligid sa akin. Basta ako, ang gusto ko, yun lang gagawin ko. Yung gusto ko maggitara lang, ayan, rakrakan, yun.
At ngayon, sila na ang tumutulong sa ibang kabataang madala sa tamang gimmick.
Nakita nila yung pagbabago na nadulot ng Diyos sa buhay ko nung nagsimula ako na magtuloy-tuloy sa pagkilala sa Panginoon.
Nagpapasalamat ako kay Lord na Ako, bilang addict dati sa computer shop, hindi niya talaga ako binitawan. Talagang hinawakan niya ako na mabuti hanggang sa mabago ako. Mas masaya yung gimmick ngayon kaysa noon. Kasi pwede ka namang gumimik pala, pwede ka palang gumimik nang walang yosi, nang walang alak, nang walang computer na kapag-aadika mo. Pwede ka palang gumimik na kasama si Kristo. Gimik!
God is moving
In kabataan.